Hi guys, welcome back to my channel. Yan. Once again, this is your DJ Crow at your service. This time I will give you some tipid hacks para sa mga DJ dyan at gumagamit ng mga electronic devices, lalong-lalo na ngayon pagka mga event. Anyway, last night galing ako sa Bataan sa Las Casas. Napakaganda ron. And soon, watch out for my video. Doon sa whole video. Maghapon yun, nasa Las Casas kami. So, anyways, so kahapon, nasa event kami, outdoor siya, outdoor. Ano yan, garden welcome party para sa kasal ngayon. And suddenly maghapon nandun yun, nakaset up dun sa labas, sa garden. So eventually, syempre pagka sinabing garden, madust, maalikabok, mabuhangin, mahangin. So lahat ng dust particles tsaka mga dumi-dumi dyan, nandyan na yan. And yun, nung gabi na, biglang umulan. So syempre hindi mo maiwasan yun, yung mga hamog-hamog, hindi mo naman pwedeng i-off yun. So syempre, diretso, the show must go on, ganyan. So while waiting, ganyan. So merong konting-konting spills dyan. Ang nakakatakot dyan, syempre, pagka nabasa yung mga electronic device mo, and then, yan yung mga nililinis ko na yan. So kahapon, nung pang ilang beses na humamog and lumakas na, yan, nagkabiglaan na kami, biglang ligpitan. Syempre, sobrang taranta, yung mga kasama naming mga crews dyan, syempre, takbuhan na dyan. Syempre, unahin yung mga ilaw mo, yung mga sound system setups, kanya-kanya ng takbo yun. So, kung makikita nyo yung kalagayan namin kahapon, talaga nakakatuwa dahil nakakatuwa at nakakaiyak din syempre as part of the owner, yung boss namin syempre. Although hindi, wala siya doon, hindi niya naman nakakita. Syempre maiiyak siya pagka nalaman niya yun. Anyway, matutulin naman yung mga crews namin, mga kasama namin. So let's go back to the issue. Yan, pagka nabasa ng ganyan, yung mga spill-spill, syempre, una mong gagawin, pupunasan mo muna. Tabi mo, syempre, punasan mo. Tapos niyan, tanggalin mo yung mga patak-patak niyan. So meron yan yung mga small particles o small water na papasok dyan, lalo-lalo sa mga faders kasi may butas yan. Although may dust protector naman yun. So may papasok pa rin yan kahit papano. So ang ginawa ko dyan kahapon, last night, pinunasan ko muna siya. Tapos, ang unang-una mong gagawin dyan, punasan mo, tanggalin mo yung mga tubig niya, tuyuin mo siya, at itaob mo siya. So para at least kahit papano, kung meron man naiiwan ng mga water substances, hindi siya papasok dun mismo sa electronic components. At syempre sa mga films, sa mga PCB mo, taob mo lang hanggang sa medyo matutuyo na yan, punas-punas. Tapos kung merong blower, di blower, blower. Tapos yan, syempre papak mo na yan. Then pagka nung bumalik na ako sa sasakyan yan, ano yun, nilagay ko na dun sa kotse ko, tinanggal ko yan. Hinayaan ko muna siyang makahinga, tapos nakataob lang siya. Na syempre na protektahan mo rin yung mga knobs. Siya, hanggang sa umuwi ako dito sa bahay, dito sa shop niyan, binaklas ko, tapos nilinis ko. At yung isang ginawa ko lang dyan, syempre yung mga tipid tips dyan. Ang gagawin mo dyan, sprayan mo lang siya ng yung mga, wag lang yung mga knob tsaka yung mga faders. Sprayan mo siya ng contact cleaner. Yan, multipurpose electronic electrical contact cleaner. Yung ano ha, yung mga saksak, yung mga <clears throat> USB port, yun lang. Pero yung mga faders, wag, kasi medyo kukunat yun tsaka masisira. Ang ginawa ko dyan para sa tipid, fluid. Punas, ayan, yan, kung makikita niyo dyan, may fluid lang yan. Buhusan ko lang ng konting fluid, konting-konti lang para matanggal lang yung mga dumi-dumi. Pero may kakapit yan. Mas maganda dyan kung ano eh, kung deoxit ang bibili mo, pero mahal yun. So syempre kung tipid-tip ka, ganyan na lang muna gawin mo. Syempre kailangan mo rin ingatan yan dahil kamukha ngayon December, so dire-diretso yung mga events nyo dyan. So medyo alagaan nyo na kasi magastos sobra. Ayan, ginawa ko dyan, punas-punas lang ng fluid. Tapos meron akong panlinis dun sa cover, yung punas-punas, linis-linis. And so after nyan, sinunod ko na yung aking mga laptop, tapos yung mga cable, yung stand, pinunasan ko na rin kasi gawa nga ng alikabok. So para medyo malinis siya. Tapos yung sa laptop ko, pinunasan ko yung keyboard, then yung labas, and then ayan na, wala. Diyan na siya lahat. So ingat kayo sa mga events nyo, lalo na sa mga outdoor. So watch out for my next vlog. Thank you.